So yun, may kabigatan siya. So medyo halatang quality naman. And yung driver naman niya, hindi lang basta-basta plastic. Bakal po siya, kaya mabigat din. At ito na nga yung pinagtataka ko, bakit dalawang wire lang siya. Isang black at isang red. Pero meron siyang settings na high, low, tsaka blinker. So mamaya titingnan natin or ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ito winawiring at paano nga ba ito gumagana.
So simple lang naman yung pag-wiring nung mutarru Quadshot. Siyempre simula tayo sa battery. Then meron tayong relay. Yung relay, meron siyang thirty. Meron siyang eighty-five. Meron din siyang eighty-six. Then yung eighty-seven.
Then yung nabili kong switch ay yung Domino three-way switch. So yung Domino three-way switch na yon, meron siyang kunwari, tatlong wire. Tatlong wire yon. Isang common, isang high, at isang low. So yung Domino switch, after nyan, meron din tayong yung mutarru Quadshot. So ang kinaibahan niya sa ibang mini driving light ay dalawa lang yung wire na lumabas sa kanya. So kunwari, ito yung driver niya, yan. Pupunta to sa Quadshot. So meron siyang dalawang wire lang. Isang red at isang black. So nung nakita, nung una kong nakita to, nagtaka agad ako kasi kako, paano ko i-high beam to or ilo-low beam? May blinker pa siya eh. So dapat apat na wire to. Isa sa high, isa sa low, isa sa blinker, tsaka yung ground niya. So nagulat ako at isa lang. So nung tinesting ko siya, yun, tsaka ko lang na-realize na ganun yung function niya. Yung mamaya, mamaya explain ko kung paano yun. Ang una natin gagawin is yung negative ng battery, yun ay kinonek ko sa black wire nung mutarru Quadshot. Then ito naman na positive ng battery, dediretso siya ngayon sa thirty ng relay.
Then, then yung eighty-seven naman ng relay ay papunta siya sa common nung domino switch. Sa common ha, sa common. So isa lang dapat ang gagamitin ko dito. Kaso wala naman ang paggagamitan ng isa. Kasi <laughs> ewan ko, wala eh, wala akong paggagamitan. So ang ginawa ko, itong high tsaka si low, pinagsama ko na lang silang dalawa. Pagkatapos nilang magsama, masaya na silang magkasama, tsaka sila i-connect kay red. Wala namang kaso yan. Kasi ang three-way switch ay parang ano lang, parang toggle switch lang siya. So parang ganito lang siya. Ito yung high, ito yung low, tapos ito naman yung off. So parang ito yung common. So parang may meron siyang toggle switch dito. Ayan. So parang meron siyang toggle switch dito na kapag naka-off siya normally, pag in-on mo, mag-high siya, connected siya kay high, off siya, then ko-connect siya kay low, parang ganun lang siya. So maalin sa dalawa, si high or si low, pwede nilang i-on yung mutarru Quadshot ko. Kaya pinagsama ko na sila. Ito naman na natitira, eighty-five at eighty-six, i-connect mo yan sa accessory wire ng iyong motor. Brown, tsaka black sa Yamaha. Ewan ko lang sa ibang brand. So yung brown papunta sa eighty-six, itong black naman papunta sa eighty-five. So okay lang naman na magkapalit yan. So bakit nga ba naglalagay pa tayo ng relay? Eh pwede naman natin idiretso na yung positive ng battery sa common ng domino switch. So naglalagay tayo ng relay para pagpatay yung makina mo, pagpatay yung motor mo, hindi rin mabubuksan yung mini driving light mo. Kasi minsan makakalimutin talaga, makakalimutin talaga tayo mga Pinoy. So lagi tayo nagmamadali. Kaya sa kakamadali natin, minsan baka hindi natin mamalayan na bukas pala yung mini driving light natin. So kaya meron tayong accessory wire para pag pinatay mo yung makina mo, ng motor mo, mamamatay na rin yung mini driving light natin. Kasi nga mawawala na ng connection yung thirty sa eighty-seven kasi wala nang power si eighty-five at eighty-six. Normally, open yung connection ng thirty tsaka eighty-seven kapag walang power si eighty-five. So ganun yung relay. So yun, sa susunod na video, discuss naman natin kung paano nga ba kinokontrol itong mutarru Quadshot na to. At iisa-isahin ko rin doon yung mga nagustuhan ko at yung mga ayaw ko dito sa mutarru Quadshot na to.